Good morning, mga idol. For this video, mga idol, moadto na punta sa kuan, mga idol, sa ospital, mga idol. Magpa-inject na punta sa tong bata, mga idol. Ikatulong sesyon niya karon, mga idol. Magpa animal bite na pud mi. Sa dili pa mi moadto, mga idol, mohapit sa mi sa butika kay magpalit mi og tambal. Kinahanglan man ta palit og tambal, mga idol, kay wala man ta kaabil sa PhilHealth og animal bite kay wala man mi kasugod dito sa accredited na animal bite. Mo agwanta ra ta ani palit og tambal, mga idol. Kinahanglan mo, mga idol, kay lisod mo kay nato ibaliwala, mga idol, kay no rewind, no replay, di na mabalik ang kinabuhi, mga idol. Maong adto ta sa kuan, mga idol, sa hospital, magtiwas ta sa iyang ikatulo na sesyon. Tapat na siya taman, apat na siya taman, mga idol, pero katong ikaupat di na ta magpalit og tambal. Okay, mga idol, thanks for watching. Ready na, mga idol, dito na to sa Bindoy Hospital, mga idol, kay magpa-animal bite na ta. Okay, let's go, mga idol. Dira na to pakita ang dalan sa Ayungon karon kay maulan-ulan ang panahon. Maong dito na tayo nagabot sa ospital, mga idol. Aw mo adto pa dito sa squad. Butika palit sa tagtambal. Okay. Guys, ito na si Mrs. guys. Gapalit og kuan, guys. Tambal nami sa Butika Girl, guys. Palit og tambal para sa animal bite. Dayon na namin sa ospital. O na ni ron, mga idol. Nautdan tagtambal, mga idol, sa Espeda para anti-rabies, mga idol. Mulat sa diri sa Tigig, mga idol. Kay incoming na daw kuno ilang mga tambal nag-order. No choice, mga idol, hulat-hulat ra mi ari. Sa man na inayak naman ro, mga idol. Sa dapat magpa-reschedule, agwantar ta ani sa mahal na tambal dito sa mga idol, barato round dito. 1350, diri 15. So wala man tay mado. Agwantar lang ta ani sa 15. Oh, mga idol, oh, gaulat na sila, mga idol. So tambal, mga idol. Gaulat na sila, mga idol, nakato mga idol. Oh. Ang uban na sa likod na sila, mga idol. Ang uban na ng mga idol, ni pasilo, mga idol, ubay-ubay meron, mga idol, gaulat diri sa butika. Kay ingon pa sa tindira, incoming na ilang tambal na Espida.
No charge, mga idol. Lisod man pod at dili na to tumano ng schedule, mga idol, kay para ra pud nato ni, para ra pud ni sa kaayuhan. Thanks for watching, mga idol. Ulat-ulat sa mi diri sa maulan na kabuntagon.